Wilma Auza at Sir Ed Nicdao, dalawang kwentong hindi kathang isip, kundi paalala na hindi lang puso at pamilya ang iniuwi, kundi pati pagod, stress at sakit. Pauwi na pero di na nakauwi ng buhay dahil sa kalusugan bago magbiyahe. Uuwi ka na pero sana hindi ito ang huling uwi mo. Hindi ito eksena sa teleserye, hindi rin ito script ng pelikula. Ito ang totoong nangyari sa isa nating kababayan, si Wilma Auza, at yung matagal ng uh, kwento ni Sir Ed Nicdao na inabutan at nagkaroon din ng cardiac arrest naman sa airport. Pauwi na sana. Naka-leave na, nakabook na, excited ang pamilya. Pero ilang araw bago ang uwi, bigo na silang makauwi. Hindi dahil kinansela ang flight, kundi dahil ang katawan nila ay sumuko. Pagod, stress, hindi nagpapahinga. Sobra ang iniisip, sobra ang ginagawa at sa huli, hindi na sila nakauwi ng buhay. O F W mindset, laban hanggang sa huli. Tayong mga O F W sanay sa laban, sanay magpuyat, mag-overtime, magtiis, pero may hangganan ang lahat. Sa huling linggo bago umuwi, nag-eempake, namimili ng pasalubong, inaayos ang final duty, na-stress kung saan-saan at madalas wala pang tulog. At ang utak, punong-puno ng tanong, may kulang pa ba? Saan ako dadalaw? Sapat ba ang naiipon ko? Pero wala na sa isip ang pinakaimportante. Okay pa ba ang katawan ko? Ang katawan ay hindi maleta. Hindi mo pwedeng punuin ng punuin ang katawan hanggang sa pumutok. Hindi mo pwedeng ipagpalit ang buhay mo sa isang bagahe ng pasalubong. Kaya alalahanin natin ang kwento ni na Wilma at Sir Ed Nicdao. Hindi sila napagod lang, napabayaan sila, hindi ng iba, kundi ng kanilang sarili. At ang tips sa mga O F Ws bago umuwi, treat the last three days as rest days. Ito ang oras ng katawan para mag-recover. Hindi ito panahon ng shopping spree o stress. Ito ang panahon ng pagkalma. Gumawa ng timeline at checklist one week before. Huwag isiksik lahat sa huling araw. Pack early. Finalize duties. Iwasan ang last-minute errands. I-manage ang mental load. Hindi mo kailangan dalhin lahat. Magtanong, magpatulong, magtiwala sa sarili, pero mas magtiwala sa pagpapahinga.
Magpa-check up. Walang masama kung magpate- magpatingin, lalo na kung may nararamdaman, lalo na kung hypertensive ka, may diabetes o palaging stressed. And huwag kalimutan to pause. Tumigil. Hindi lahat ng laban kailangan tapusin bago bumiyahe. Ang pahinga ay hindi kasalanan, ito ay karapatan. At para sa pamilya, huwag niyong i-pressure ang O F W para sa lahat ng lakad. Hanapin ninyo sila, ang kanilang kalagayan, ang kanilang pahinga, ang kanilang katahimikan. Ang tunay na pasalubong ay hindi galing sa maleta, kundi ang mismong pag-uwi nila ng ligtas, buo at buhay. Sa bawat O F W na pauwi, alalahanin, ang kalusugan mo hindi pwede na i-check-in sa bagahe. Wilma Auza, Sir Ed Nicdao, dalawang kwento, dalawang paalala, huwag mong hayaan maging kwento mo rin ito. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.